Hi! Hello po sa inyong lahat. Uh, thank you sa inyong mga support sa akin. Uh, sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko, uh, please hit the subscribe below para masundan nyo yung mga uploads video ko, and hit the notification bell para updated kayo sa mga uh, going on ng mga upload videos ko. And huwag kalimutan, i-hit mo yung all para lahat-lahat ng mga video ko ay makikita nyo at mapapanood nyo. Thank you talaga sa lahat na nanonood sa mga videos ko. So today, gawa ko ng uh, kinilaw na ahi tuna. So ito, so ito yung gagawin ko na ahi tuna kasi nandito kami sa U S A, wala talaga kaming fresh dito. So ito, first naman talaga to. So ito ang gagawin ko, ahi tuna uh, steaks. So ayan ang gagawin ko. At syempre ang mga ingredients ko ito, cucumber. Ito yung isang cucumber ang iano ko. Uh, isang sweet onions and lemon at saka ginger, uh, my uh, black pepper, same thing, <laughs> black pepper talaga to, salt, salt. Ayan, so I think nandito na lahat yata ang uh, ingredients na gagamitin ko. So, uh, stay tuned lang kayo dyan. So, ipakita ko sa inyo kung paano ko siya gagawin ang kinilaw na uh, tuna. Uh, kinilaw na ahi tuna. So, ito talaga ang uh, pagkain namin sa probinsya nung doon pa ako sa Pilipinas. Palagi kami na mayroong kinilaw. <laughs> Kasi malapit kami sa ocean or sa dagat or sa dyan sa uh, big lake, uh, ganyan. So, ayan, magkinilaw tayo today. So, titingnan na natin kung ano ang gagawin. So, let's go! Let's start! So, ito, so mag-peel ako ng uh, cucumber. So, uh, sa iba talaga, hindi na sila, hindi na nila ito na uh, tinanggalan ng ano, balat. Pero sa akin, tatanggalan ko siya ng balat muna, okay? Tanggalan ko siya. Sabi kasi nila, nandyan yung uh, sustansya or vitamins sa ano, sa balat. So, pero parang kasi ibang ano, lasa pag nandyan yung skin. So, tatanggalan ko siya, ha. So, na, depende na yan sa inyo guys kung paano nyo lutuin or gawin yung kinilaw nyo, okay? So, ayan. Magbalat tayo ng cucumber. Balatan natin. Ayan. So, ayun. So, ilagay natin dito. Kailangan malinis yung lagayan, lagayan nyo guys. So, ito din.
Uh, linisan yung ano natin, onion natin. Ating linisan. And then, sabay-sabay natin hugasan silang lahat yung mga ingredients natin. Okay, so ayan. Yun. So, ito naman yung ginger. Masarap talaga pag mayroong ginger guys kasi ito ang nagpawala ng ano, lansa. Langsa ng ano, isda. Ano ba yung tawag sa ano? Sa Tagalog yung langsa. Yung amoy ng isda. So, ayun. So, lagyan natin siya ng ginger. Ayan guys. So, damihan natin siya ng ginger para ah, masarap din siya. At sa gagawin gawin natin, gawin natin siyang maliit na slice. Ganyan. So, para uh, maging uh, maganda siya. At saka makain natin. Maganda tong ano, maraming benefits yung ano guys, yung ginger. Maraming benefits sa ating katawan. So, na, uh, magamit natin to siya sa ating health issues. Okay guys, tapos na nating balatan yung mga uh, kailangan nating balatan yung cucumber at saka yung onions at saka yung ginger. So, kailangan na nating hugasan. Okay, hugasan natin ng maigi yung ano natin, yung ingredients natin. Ayan guys. Ayan. Pupunasan ko yung ano, ikuha tayo ng towel, paper towel, para maano siya, ma-dry, hindi siya matu... Uh, saka natin hiwain. Okay, so ayan na, malinis na yun lahat na. So atin na hihiwain yung mga ano, dapat nating hiwain. So uunahin ko yung ano, yung ito, yung cucumber, okay? Yung sa akin, ganyanin ko siya guys. Parang ano, cubes yung paggawa ko guys. Sa paghiwa ko ng cucumbers. Ayan. Ganyan. And then, ayan. Ganyanin. Depende sa inyo guys kung paano niyo hiwain yung uh, cucumber niyo at saka yung mga ano niyo dito ilagay niyo dyan. Okay? So, medyo cube style lang siya. Uh, just estimate how big size it is that you like. So, sa akin, yung uh, kunting ano, mga slice lang na ganito guys. Ito, ganito, ganito guys. Ayan. So, ilagay natin siya sa malinis na bowl. Yung natapos na natin, ilagay natin diyan. Ayan. So, maya-maya. Ayan.
So, depende sa inyo kung paano niyo siya hiwain. Ayan. Yung sa akin, parang i-cube-cube ko rin siya kasi cube yung ano ko, parang i-cube ko na rin siya. Ganyan ang paggawa ko today sa ano ko. Minsan, ah, sa paggawa ko is yun, ginawa ko siyang ano, parang palo, pataas siya guys, yung paggawa ko. But today, gawin ko siya ng ganito. Ah, pa-cube. Small cube lang siya guys. Yan na guys. Yan. Then, next naman natin is yung ginger natin. Hiwain na natin siya. Siguro hiwain ko siya ng ano, medyo maliliit din guys. Ayan. Hmm. Sarap ng ting ano. Ang sarap ng amoy ng ano guys, ng ginger. Okay guys, ito na ang i-next natin. Kailangan na natin siyang hugasan yung uh, ahi tuna natin. Ayan. Apit, apat na ahi tuna. Ayan guys. Ayan. Ayun ang ahi tuna na ano gagawin natin. So, hihiwain na natin itong ahi tuna natin. Okay, so cube lang din natin guys ang pagka ano niya, laki, gawing cube. So ayan. Ayan. Slice muna natin. Hiwain, hiwain ng ah, regular size. Yun. Yun ang ginagawa natin pag kinilaw. Yun. Lahat siya ating hiwain ng maayos. Maigi. Ayun. So, depende na rin sa inyo guys kung uh, how big size yung pagkahiwa nyo sa isda nyo guys. Yung, yung isda nyo na gawin yung kinilaw. Okay, ganyan. Ayan guys. So, ayan.
Tapos na hiniwa natin, paghiwa sa isda natin. Kailangan ng mahugasan talaga siya ng maayos guys. Okay guys, pagkatapos nyo hugasan ito, kailangan natin siyang, kailangan natin siyang kupusan ng vinegar. Ito ang gagamitin ko, Silver Swan na ano, na vinegar. Makuha talaga yung langsa ng isda dyan. Kailangan siya ng ano, kupugan siya ng ano, vinegar. Like, squeeze a little bit your fish. So it's just clean it out more. Ayan. So, gawin natin twice yung ano, paglagay ng vinegar. Okay? Sa pangalawa guys, lagyan ko siya ng salt. So, lagyan mo siya ng ano, vinegar ulit. Yan. Tsaka, lagyan mo siya ng salt. Ayan. Para yung salt, munamnam na siya doon sa ano, sa isda. Ayan guys. Twice na natin siyang ano, sa, sa Bisaya pa, kupugan. <laughs> Kupugan. Kailangan talagang i-squeeze mo lang yung fish, kunin yung juice niya konti. Okay guys, ito na yung uh, nalinis na natin at saka ready to mix na siya. Lalagyan na natin siya ng mga uh, ibang ingredients. Lalagyan natin siya ng uh, salt. Ito salt. Lagyan na natin siya. Uh, estimate lang natin guys kasi hindi natin alam kung gaano kailangan natin yun. Gaano karami. Okay, so lagyan natin siya ng black pepper. Uh, baka hindi open. Ayan. Ayan guys. Black pepper. Ayan. Then, syempre, lagyan natin siya ng vinegar. Estimate lang din natin yung vinegar guys. Hindi maramihan kasi pa baka maasim. Sobrang maasim. So, estimate lang natin. Ayun, i-mix na natin yung mga ingredients natin guys. Ayan. Ang kinilaw namin sa probinsya before. Guys, we gonna squeeze this one like this. Yung lemon. Ilagay lang natin siya dyan para pangpawala siya ng amoy ng isda guys. So, ayun. Mamaya, pwede na rin natin siyang tanggalin. Pero sa ngayon, ilagay lang natin siya dyan guys kasi nang padagdag yan ng sarap ng ano, kinilaw natin. Ayun guys.
Yan na guys, mukhang mukhang masarap na siya guys. Yung ginawa nating ano, kinilaw. Guys, ito ang ilalagay ko guys, siling maanghang guys. Siling maanghang, ayan. Lagyan ko siya nito para maanghang siya guys. Yun. Yan nga. I-try natin diyang i-squish. Ganyan kami doon sa Pilipinas guys. Nilagyan namin siya ng ganyan. Para maanghang siya. Yun guys. Mukhang masarap na siya at malinamnam na ang sarap. So, ready to fix, ready to eat na siya guys. Ready to eat. So, ito na yung ahi tuna na kinilaw natin. Ayan, ready to eat na siya. So, ito na guys. Ang sarap. Ito na yung uh, finished product natin na kinilaw na ahi tuna. Dito lang man nagtatapos yung video ko guys. So, I hope you enjoy it. So, uh, sa hindi pa nag-subscribe dyan, huwag niyong kalimutan po i-subscribe yung channel ko. Hit the subscribe below and hit the notification bell and of course, hit all para updated kayo sa mga new uploads videos ko. And thank you sa inyong panonood and see you next time. Have a blessed day. Bye-bye!